You're my everything. You're the song that I sing. I will always love you till the end of my life. Iwan ka. Ano na ang buhay ko? Sino pang yayakapin ngayon? You're my everything.
Wala nang battery yan, mahina na. Yung battery maliliit na doon sa taas. Oh, yung dalawa.
Dalawa?
Yung dalawa.
Patayin muna to.
Patayin muna. Kahit yung volume.
Oh, pila, pila, ah. Pila, pila.
A few moments later.
Girambol mo man, itry mo man. Awa, naligo. Awa, tama, tama. Ala pala, di matinda. Kanyo lang. Basta di mapala yun.
Ayan po ang kulit ang kwarta.
Ako di kayo, ay, sakit matanda na. Huwag na kayong maingay. Ay, alis ka dyan.
Kami duwa lang.
Huwag na kayong maingay, huwag na maingay kasi.
Lester!
Alis ka muna. Ay!
Alis ka dyan, Lester!
Hindi ka kasali. Kaya mo sila.
Iwan niyo pa lang makita tapnuhan niya pa. Hindi, kunin mo na yun.
Atras, atras.
Para hindi mawadag.
Para hindi mawadag. Hindi, lagay niyo muna doon kasi pila-pila ha. Pila-pila kayo isa-isa. Hindi pa alam na di ka man.
Pinaka-last na si Edgar.
Ay, Gina, dapat yung ano, maluwag kasi nga, iikot kayo.
Ah, maulo kami na.
Saan?
Ay, ligaw-ligaw na.
Ani, inayat, kasta ni.
Ah, ganda mo sa
Ano
Challenge.
Yeah, example lang.
Nakakwada tayo.
Ilagay mo dun, Joel.
Lipat mo na dyan. Lipat mo na dyan sa baba. Sa may ano.
Taga-video pa.
Ay, ikaw pala ka. Damdama pa lang.
One.
Ala ka.
Kasi mo na eh.
Ang una ay si ano, si Michelle.
Oh, mauna si Michelle.
Michelle.
Trial pa lang.
Oh, trial, ha? Trial ito, trial.
Pera na lang na yellow.
Ikot, ikot.
Ikot.
Isa.
No, katong samtan.
Dalawa. Oh, dalawa lang. Oh, ikot.
No, maulaw ka.
Oh, sige, papalat. Ilalagay mo.
Nag-ngiti mo to na.
Trial, trial.
Oh, trial na gano'n, ah.
Ay, manong ka.
Ano eh? Tali, pagpagano niya dyan, ha? Angat, angat.
Siyempre may bilang ka dapat nun.
Ah,
dalawa?
Ganon, ganon, ha?
Trial lang ba?
Trial. Sinabi mo nga, trial eh.
Trial.
Mabait niya yung pagkala.
Oo.
Trial! O, sige, final na.
Madalaga kay sa kanya yan.
Ano na?
Madalaga na.
Minsan lang ako.
Ma, sinama mo yung ano doon?
Isa ka, lang. Sige, tag-isa tayo.
Ma, sinama mo yung ano, yung bago?
Diyan, ano ba kasi?
Bakit?
Ha?
Wag na?
Hindi, sa
O, isang taon muna kasi dodobli na lang.
Eh,
One.
Yaman tayo.
Sige, final na to, final. O, ikot.
Wait lang.
One.
Makaulaw ka ti Black.
Two, ikot. Ayan. O, sige, magpala ka na at ilalagay mo.
Kadto kwarta. Ay, ulo ko.
Ilagay mo na. Sige.
Isa lang.
Ala.
Ah, gumataw!
Ano? Tapno fair tayo. Fair tayo amin ti laban. Adda, hanggang mo maabak ito yan. Wan, iyangat mo, Gine. Hindi kayo talo Ito, meron lahat.
Sa mo lang.
Okay, sige na.
Ulit.
Oh, ulit, ulit.
Ulit, ulit.
Final na to, final ah.
Lagi ko to, naulaw ko.
Oh, sige.
Nagatong ko ka na. Napartal ka na eh.
Oh, sige. Hindi, para makita yung video. Isang ikot na lang.
Humay, magiging kami na.
Ah, hindi, ay, maminduwa. Oh, dalawang ikot. Oh, sige, kawag na. Iangat mo yung ano, pala.
Wow,
Ibagkat mo, ibagkat nga.
Santo puro alat dyan, lugar.
Bayag!
Sige, iangat mo, iangat mo. Iangat mo. Oh, tapos, ilagay mo dun sa ano.
Yan.
Na!
Yan.
Patay! Yan. Oh.
Oh, may 40 pesos ka na.
Tignan mo.
Wala na yung sabon, nahulog.
Oh. Kunin mo na yung ano, yung...
Price mo.
Ay, oh, 90 pesos. Ay, marami.
Naka-90?
90 pesos.
Yan.
Hindi na tayo gusto.
Oh.
Sige.
Susuko mo na yung kwan, tinapay.
Diyan, sa loob na.
Kainin na ni kwan.
Marami pa yan yung pera. O, sino ang susunod?
May Baka mo baka na maalam mo sa.
Baka mo bakata,
Na.
Awan, Ah.
Awan, ingatong ko.
Ano mo baka ni Jera?
One.
Ah,
Ano
Sir.
Two.
Mamaya, mamaya.
May ngataw.
Oh, two.
Oh, hindi na may habol.
Oh, sige. Wala.
Delikado. Yeah! Ah, sige, kami. May 20 ka!
Oh.
Mapalad na kaibigan.
Nakita rin sa Jera. Ipadumog mo sa lang mo.
Ay, nalagay ba yung taga-magic sarap ah?
Dito ka, bakit?
Bakit?
100 na po. Mayroong 100 na kuha niya.
90 kanya.
Ay!
Bagay?
Da, dapat Gine, oh.
Ay, may 1,000 sa loob. Awan sa karibo na ito.
Sino pa?
Baka cellphone mo kanya kaon.
Na!
Sino pa? Allah!
Takon!
Jeng! Jeng!
Apa di yung kaya tayo?
Ah, bakit kayo natatakot eh? Meron naman lahat.
Ano yung at ko dapat second batch na rin daw.
Oh, hindi maala na kayo kan
Kung wala makuha, abunuhan ko.
One!
Oh, pero layo, pero pana.
Oh!
Ganda, siyempre.
Pala, oh. Pala ka, hindi kaya mo mapala na.
Oh, nakalo song song song.
Yay!
Taga tumakiyaw! Nagpata ta 90.
Sister.
Nagado shampoo yun kasi.
Natinagi sa bulan.
Next.
Ay, ayan. Ito na.
Ay, ito supat!
300.
Si Hipag ang next.
One.
Ikot, ikot.
May tipo.
Ito lang naman. Ano, ulo na pala.
Waray, waray.
Maday, second batch na daw, second batch.
Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na, ayan na. Hoy!
Naman siya, bilang kami na.
Bilang muna, bilang, bilang.
Wala na, nakala talaga.
Nay, ang dami naman ng
Ah, dami dyan.
Nakita ng talitang saman, pakita yung saman.
Makikita ko yung mga makita yung kwarta.
Nag-block.
Binak ka namin natin inuanon na.
Adat kami dyan.
Nagado ito.
Ah, sino?
Nay, nagadungan to eh.
Next, next.
Next!
Apek, apek, apek din ang gawin mo.
Agas ko din.
Panglasak ka no, eh. Sabi kay Uncle Santos, panglasak.
Nakadungan lang ikutan. Ah,
Ah, panglas. Proceed ka.
Kabilang
Okay na.
Panglas si
Hawak pala.
Oh, pala.
Hawak pala.
Sabi kay Uncle Santos, oh, cellphone, oh.
Oo.
Paigit mo na lang, tatlo na eh, kwarta!
Ay, kayo magturo! Hayaan nyo lang!
Ah.
Sige, dapat 500 dali!
Iangat ko yung pala! Iangat ko yung pala! Sige! Iangat ko yung
Sabi
Pala.
nabubuno.
Nagadaw kung kalandaw.
Nanalimihan si pera.
Na! Ando na pera.
Ay, 60 ti kwarta. Ay, 80 kaya!
Na, yung salmon ko.
May isang lalaki!
Nandun kabing tatlo. Sabon ka na ka na salmon lang.
Sino Joel? Sino Joel? Ay,
Panglasak ka no, sabi kay Uncle Santos, panglas ka no.
Eh, naay ka.
Oo. Edgar.
Ayos dyan.
Na 60?
Nalagbing.
Kay kayo ka,
Parang may ano, may magic.
Ngayon, uncle.
Ala, na kaya ta, kailangan tayo na kikita kita.
Si 60 mo na ala ko.
Gagawin namin Michelle.
Takaw pa na may nga sa pagtalay.
Pantay mo na maaba ko.
Mister, mister, mister. Diyan ka lang.
Pagkita na lang, taltalyaw na to.
Awang.
Oh.
It's not.
One.
Nakaulong niya.
Two. Ito lang naman to.
Nagagdayo mo ito palanggana, nag-stop kayo.
Two. Oh, ngayon, itong pala.
Ayan.
Papalain mo na.
Palahin mo na yan. Sige.
Ang muna.
Parang buhangin lang, parang buhangin.
Tapos iangat mo! Iangat mo! Iangat!
Ingatan, ingatan.
Iangat! Sige, iangat mo! Na!
Ay, nabigat.
Kakunti naman.
Si Joel!
Tama, Jay.
Joel!
Pati alas. Sabi kay Uncle Santos, last ako.
Seryo. Kaya nga, tanda mo yung regalo na kinimi eh.
Una na ito ah.
Yan!
Makikita mo na.
Nakaka makita niyo kwarta?
So,
Kita?
Sige.
Ganon.
Maganda yung na eh.
Sabi kay Uncle Santos,
Sige, pala.
cellphone. Kan.
Pala, pala.
Nataw, nataw. Oh, iangat! Iangat! Iangat mo!
Awan, okay.
Bahala kayo, basta iangat yung pala.
Yo! Magkano?
Dati 17.
Isa na.
27.
Leng, puntok si Manong ah, natindag.
Ang kaya laban ng Edwin.
Oh,
Apay.
si Edwin!
Nanay mo sa
Sa cellphone.
Ay, di ka
Abilas.
At sa amin sardinas na kami.
Kape, nini ko
Iwara, wara.
Meron pa sa ilalim?
Siya ka, hindi.
Nakala mo isang sa.
Ito na yun.
Saan ka salmon niya?
Di pa sinabi ka dyan Uncle Santos sa cellphone na eh. Napala ko.
Tagalog kami tatay, mga na.
Ah, napala ko.
One.
Magbatang ruta eh.
Oh, ito. Oh, ito na yan, to. Oh, ito yung ano, pala.
Pala, pala, pala. Pala.
O sige, magpala na.
Pala.
Pala.
Kaya baka sa bali pag na.
Basa man. Sige. Iangat, iangat. Ipangat ni pala.
Awa,
Ah, ni pala.
Aji kwarta, tiga matandog na. Aji kwarta, tiga na.
Oh, sino pa ni Gar?
Lasa, lasa ka daw, bani.
Jojo!
Sabi kay Uncle Santos, last ako.
Yan.
Ay.
Nasa Edgar.
Ang dami sa ko. Ay, kita mo yung kwarta na eh.
Ah, danta pa na.
Mabanti ulit. Mabanti na sila.
Sabi kay Uncle Santos, last ako.
Last daw siya.
Eh, go!
Nagtatagalog na.
Nakita niyo, baka na may kami na eh.
Para, kuha ko ng Phone na. Yangal.
Ha?
Pag last ako, Uncle, huwag ko rin cellphone mo.
Ay, hindi kasama to.
Ah, na.
Bawal.
Bawal nga.
Oo.
One,
Two.
two.
Nasa maano siyang kunagal daw.
Oh, ito yung pala. Oh, papalay.
Pala, pala.
Naod na isa na
Sige, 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 sige. Yan, yan. Up. Up. Yeah. Ay, dali. Not counted.
Mabait pa rin ka. Sige, alina, sino ka?
Bigay mo, bigay mo.
Ito!
Si Amy, tapos na?
Si Amy siya susunod.
Ha?
Si Amy susunod.
Amy? Ikaw?
Awan da nanay ko. Sablatan sa mangko da nanay ko.
Ah, sige. Ah, si...
Sabi kay Uncle Santos, wala akong maala yung wala, oh.
Lili!
Wala.
Alis kayo dyan ah!
Naubos na lahat.
Alis kayo!
Huh? Wala na. Naubos na lahat.
One! Two!
Oh.
Oh, ito yung pala. Oh. Bahala na kayo! Bahala na kayo kung ano.
Sige, sige.
Basta,
Pala, pala. Oh, ay, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na.
Okay lang kasi hindi ka basta iangat mo na.
Ayan na. Sige.
O, sige.
Angat. Ay, balik mo yan.
Yan nyo! Yan nyo!
Ay, balik mo yan. Kanya yan.
Oh, Ime!
Sabi kay Uncle Santos, last ako.
Amy.
Ay, tana ka na ta kanya na kiniimi na da.
Kunin mo na to.
Nawa takun garaan.
Awan na.
Adayan mo!
Nawa mo takun garnay.
Sabi kay Uncle Santos, takbo ko yung one cellphone na.
Hindi ko na itagad sa sabay na!
Para kan.
Huwag mo pakialaman.
Gihiw na!
Sige, Uncle. Uncle Santos.
Wala nang mata ko.
Yung cellphone mo, Uncle, takbuhin ko muna sa...
Ano yan?
Kunin mo to muna. Kunin mo na.
Kunin mo muna yan!
Ay, tipon na ito.
Ay, parehas pala.
Ah, sige, sige.
Ay, isa pa ni Darling.
One. Nama ko unaw mo. Two. Oh, yan na to na.
Tangkang na
Oh, ito na. Oh, sige na. Magpala.
Mamaya kay Uncle Santos, yung cellphone na, kuha
Okay.
Naadaan
ko.
Wala na.
Sige.
Wala na.
No!
Ah.
Oh.
70, 70.
Tama dahil na.
Nandyan. Hoy, makaunaw mo. 70 yata, oh.
90, 90.
May sa langay?
Ninggar lang oh.
Kanya na ko ma.
Yeah. Magpala si Gar at si Ate Mayra.
Ang brother.
Kunin mo na, kunin mo.
Oh, yung cellphone siya ka.
Kunin mo na yung pera mo.
Pera, oh. Halika na.
Si Uncle Santos, kunin ko yung cellphone na.
Halika na!
Kunin mo.
Tama na na.
Na ano?
Wala, wala akong tatawag.
Isoro diya panguta.
Ang ama, pala yun.
Tama, usanda.
Kailangan palahin mo lahat yan, ha.
Pera mo yan.
40 na lang yan. Ah.
Sa kanya na lang lahat yan.
Yan, oh.
Oh, sige, pipirahin mo na.
Oh, meron pa yan.
Ganun na galaw.
Oh.
Iganon ko yun, ah.
Meron pa yan, oh.
Iganon ko yun, man.
Hindi Hindi.
Hindi, hindi, man.
Pala yan, pala, pala.
Sa akin na lang lahat ito.
Ako kan to. Uncle Santos, iganon ko yun, oh.
Ha?
Ayaw mo, Uncle?
Hindi, ganyan mo na lang. Palahin mo.
Pakita ya, oh.
Ano yan?
Sige na, para pare-parehas kayo. Sa mata.
Gagalingan mo at kukunin ko yung kwarta.
Walang kwan.
Oh, palagi na pumunta ng permit ba tayo?
Ah, sige.
Ikot.
Ikat. One.
Ah, ikot.
Ako na kita.
Sen.
Oh, tama na. Oh, pila.
Eh, pala.
Oh, yan na yung pala. Oh, sige.
Hawakan mo.
Bagkatang dapat siya!
Hindi! Disqualified ka naman, maalam naman.
Sige, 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 sige!
Muna panon.
Yeah.
Wala, wala ka.
Nakikita si kwarta ulit! Ulit!
Sige, ala.
Nakikita si kwarta! Pagipating niya! Naawas na sana! Nakikita!
Angat!
Madi ako sino siya?
Sige! Ano mo na kasi ah?
Di pa na magbaka!
Hindi ganon!
Bawal. Bawal hawakan, bawal hawakan. Palahin mo lang.
Sige na, makuha mo naman
Hindi ganon.
Awang kwarta na!
eh. Hindi, meron.
Hop! Mamaya, mamaya. Ikotin mo yung ano.
Oh, sige.
Chance.
Oh, sige, ikot. Oh, sige.
Oh, yung violet! Yung violet!
Oh, sige na.
Nada yan!
Oh, sige.
Say! Say!
Pan!
Say!
Sige.
Nakalain yan!
Oh,
Oy! Oy! Yung 20 hindi kasama yan.
Awan mo, nakaalam mo.
<laughs>
Iwawan ka na din sa mga pasok. 100 na. Nala na 100.
Tsaka,
Nagkapoy kami, may samamin!
Ah, parang may na.
Ano?
Nagpati mo na tagulay mo kay...
Hindi mo kasi inayos ang pag ano eh.
Nagpati mo din na ako mapan! Magi!
Ikasi ko niyo mo ko ba sigo.
Naime!
Tutoy ating nga. Oh.
Okay, okay.
Siyak sumalunutan!
Nagrigat na ala, nagrigat na ala.
Naalam amin siyang pao!
Oh.
Nakpati mo na pa niya, miss.
Ito na yan.
Oo, tama na pala!
Oh.
Ngayon lang, takwarta kanya ka pa!
Maano lang raw pa.
Sige.
Ah! Adi violet na naman.
Sige, diretso.
Yung violet na, panay yellow.
Eh, may 50 pa.
Ta, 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 50!
Babayan!
Sige! Sige to! Sige to!
Bilangan dyan! Dyan, bilangan! Wala na! Oh, si Lester! Ikaw na, Lester! Ikaw na!
Bigay mo na sa kanya.
Kahit na kay Gar.
At nabati ka kasi pulutan tayo.
Oh, pulot, pulot na lang. Sobra, pulutan dito.
Pulutan na lang yan.
Adi ka na pang
Oh. Oo, oh, sige na. Oh.
Si Uncle Santos, wala akong Christmas pa.
Lahat na ka, no?
Why?
Lahat na ka, ganon? Nakapala?
Lahat yan, lahat meron.
Lahat.
Joel ka na, babae kinakala na.
Puta mo na. Okay na, eh, ayaw. Nandiyan.
No.
Babay, tinala sino babay, tinala.
Dua kami ni Joel.
Nyala ni Jane.
Dua mo 20. Ano mo lang dito?
Magkano nakuha nyo?
Michelle na lang kami nga.
20.
Ay, dagdagan mo na lang to. 17 pan. Nakuha.
Si Uncle Santos, mag-Christmas pa tayo.
Nakukurti kanya. Nang dami.
Akin mo na. Na, binigyan mo si Joel kanina.
No!
Na!
Hindi ko na ko!
Hati nyo na lang, hati. Hati nyo na lang. Share, share na lang, share, share. Okay, tapos na. Oh, tagay na tayo ulit.
Gal!
Okay na, okay na.
Christmas pa.
Oh, anong sasabihin? Anong sasabihin niyo? Thank you, Uncle! Merry Christmas!
Welcome, welcome, welcome. Merry Christmas.
Bait-bait mo, Uncle, talaga.
Na, hindi pa daw magtitig nyo si John kasi wala pang regalo.
Ala!
Wala akong regalo, Uncle, oh.
Wala na, naubos na rin eh. Naubos na.
Wala, hindi ako magtitig nyo, wala pa akong regalo.
Hindi ka ba magtitingyo, ah? Wala akong regalo.
Andiyan kinuha niya.
Sana maulit pa.
Pag wala akong regalo, magtitingyo ko muna, no? Pag mayroon akong regalo. Pag wala akong regalo, hindi ko pa magtitingyo.
Kanina hindi nagsasalita. Ngayon. Ngayon.
Pag lasing na, sumasalita.
Oo. Wala. Ah, sige, sige.
Pag hindi lasing, hindi magsasalita.
Salamat, salamat. Salamat sa inyong ano. Salamat, salamat sa inyong lahat. Merry Christmas, Merry Christmas.
Happy New Year, Uncle ko.
Ito pa isa. Sa 31 na naman. Medyo marami-rami tayo ano.
Kayo, nagadin nalayaw.